Sige, pagka walang sakit, akyat ka ha.
Hmm,
Kaya mo yan.
Bahala ko sa mga.
Si ate.
Sige na, higa ka na. Check natin.
Mamaya nga daw.
Si ate, pupunta na dito.
Mamaya nga daw.
Mm.
Sige, higa ka. Si ate pa ang magbabantay sa'yo. Sige na, check ko muna, ma'am. Higa ka. Baba ka ng konti. Sige, isipan mo pa ah. Huwag ka umungol, mapapagod ka. Baba ka ng konti. Sipa natin. Space lang sir ha. Taas ko ng konti doon. Okay lang sa'yo yan. Taas mo ng ulo. Ayan. Okay sa'yo yan. Dami mong sumilip. Check ko lang. Dami mong sumilip. Yung space.
Ma, nagle-labor na si Lalay, dito kami. Nagle-labor si Lalay.
Dito, humawak mo.
Dito sa sa Kalulot.
Hmm, nandito naman. Hindi ba anong Iron man, ay tanongin mo Iron sa ano para magtulak.
Gusto mo?
Ma'am Gila?
Hindi, si Irene Glenn. Sige lang, ma'am.
Si Ma'am, si Ma'am Glenn?
Si Papa.
Hindi, si I L P.
Ma'am L B?
<laughs> Magbati muna kayo.
Ma'am L P.
Dito na, palabas na.
Oo, kung nakompleto naman, bumili ako kanina.
Hatak mo dito, ha.
Oh.
Dito ang kamay mo na, ha, sa ilalim. Dito, dito, dito.
Oo, kanina.
Dito na. Yan. Pag may sakit, angat ulo.
Oo.
Tingin dyan, ha. Tapos, pati, may diaper pa sila. Palitan natin to.
Malabas na yata. Oo, dito kami.
Mm.
Wait lang, ayan o, paihiin ko. Higop hangin, yung tinuro ko sa'yo.
Kanina pa kami, kanina pa kami alauna. Bakit?
May ganito pa siya.
Wala. Alin, ma'am?
Ganito.
Wala na.
Mm, sige na, sige na. Sige na.
Higop hangin, hatak dito.
Mm, mm.
Yan, very good. Sige ma'am, mas habaan mo. Laki naman ng Foley catheter mo. Sige ma'am, habaan. Iangat ulo, tingin sa tiyan. Yan, very good. Huwag masyadong ibangon. Hot ako ng paano yung ihi ah. Ayan na ma'am. Sige, diretso mo. Iangat kunti ang puwet. Very good. Sige, one, two, three, push. Ano ng ihi? Patay ako ng air, ng electric fan. Sige ma'am, very good. Ang galing. Iangat kunti yung puwet ma'am. Ano mo L B, that to it. Sige. Habaan mo ma'am ha, para hindi ka na magpunit, no? Maggasgas. Ibangon ang ulo, tapos iadyo, iangat kunti yung puwet pag umiri ka ha. O sige, pahinga. Angat puwet, ikanak ko na. O sige na, angat puwet lang ma'am. Ayan, sige, baba.
Yan, ma'am, yung diaper mo. Okay.
Huwag masyadong iano yung ulo mo. Baba ka nga ng konti, ma'am. Yan. Iangat konti yung puwet, iganon mo ha. Yan. Ganyan, ibangon.
Gusto mo may kagat? Gusto mo may kagat?
Ganito na lang. Mamaya na. Sige. Ano, hindi mo man kayo tulungan. Ayan na. Gusto mo dito, sir? Ayan na, oh. Oh, di ba? Ang galing. Ayan na, oh. Kahit di na, ah, ayan. Sige, ma'am. Diretso mo to, ha. Yan. Wala na. Sige, diretso. Sige, ma'am. Ayan na. Iyakulam si ako, ah. Patulungan man lang yan. Sige na, para makaraos ka na. Sige na, tulungan niyo. Ang pangalan niyo, sir?
Alexa po.
Si Ma'am Alexa, Lord, tulungan niyo. Ma'am, huwag masyadong bangon yung ulo, ha. Yung tiyan, wag, wag mo ibangon lahat katawan. Ulo na lang, ganon mo, ha?